Good morning, good morning mga nanay, mommy, mama. Today is Tuesday, Martes. So ayan, yung balbakwa natin, hindi natin naluto final kahapon. Kasi pag uwi ko sa hapon, ayun, nag-prepare na rin ako ng dinner namin. Naming tatlong <clears throat> magpamilya. So, instead na lutuin ko yan kagabi, hindi ko na siya naluto kasi ano na talaga ako, yung pagod, daming ginagawa yesterday. So ngayon lutuin natin. Ayan, gisa lang tayo ng mga panakot. So may 3 kulikot yan, tapos pepper at sal. So may ginger din. Ayan. Tapos may ano. So ayan, mga seasoning na yung ipaghalo-halo natin. So nahiwa ko na yung ano. Nahiwa ko na yung ano natin, balbakwa. Siling ko ninubo. Pinainom ko na siya ng gamot. So yan. Tapos mag-ano tayo. Ayan lang. Hinalo-halo ko lang talaga lahat. Kasama ng mga seasoning at saka yung ano, panakot. Tapos, i-pressure natin yan. Kaya dyan ko siya niluto. I-pressure natin yan mga 15 to 20 minutes kasi chewy pa talaga siya. Iba yung i-pressure mo kasi ano. Kasi pag hindi mo i-pressure, sayang yung gas. So, panandalian. Yun lang yung ano, pagpakulo ko na parang pinalambot ko konti. Pero hindi talaga siya malambot, matigas talaga kaya pressure natin. So, ayan na. Malambot na siya. So, 20 minutes ko lang talaga siya pinalambot. Yung makain mo na talaga. So, parang ano ba, parang humba na siya kumbaga, yung texture niya. So, yun. Ang sarap na niya kasi marami na siyang ano, marami siyang panakot, tapos spices. So, yan. So, napakasarap niya. So, version ko lang yan ha. So, hindi ko alam talaga yung exact na ano, yung luto. Luto na balbakwa. Kasi yung iba makikita ko, parang may maraming sabaw. Tapos may mga spring onions, depende. So, maglagay tayo ng, ayan, pork and beans kasi mas masarap daw paglagyan ng pork and beans na ano, na dilata. So, ayan, lagyan natin. So, ayan, tapos i-ano ko lang siya, pahinaan ng apoy. Kasi luto na yung ano eh, pork and beans. So, pahinaan para mainit talaga siya, mix talaga siya sa ano, sa balbakwa, mag-absorb talaga siya doon sa ano, sa balbakwa natin. Yung tatay ko talaga marunong magluto nito. Ayan, tapos kami mga anak, ayan, lahat mag ano, kakain. So ayan, tikman na natin.